Oh. Naka-play na to ah. Oh, tanga-tanga ka na talaga. <laughs>
Init ng ano.
Ayan na, naka-play na yan.
Oh, tingnan natin ang daming sablay, boss. Yung mga awang pagkalalaki. Ayan boss, ang lalaki. Tapos meron ditong kinasa, baliktad. May mga butas, hindi na rebit, ay hindi na ano, hindi na lagyan ng sealant. Ito, hindi na tek screw. Lahat ng dugtungan ng sombrero, wala siyang sealant. Oh. Tapos ito, ba't nagtataka ako rito, bakit ganito to? Ayan, may mga butas, boss. Butas, oh, hindi naman nilagyan ng sealant. Pinagbarinahan. Ito, dugtungan. Ayun, butas, oh. Butas. Oh. Madaming ganto. Puro nakaangat. Malalaki. Pasok ang daliri. Saka bakit ito hindi siya nakasaklob ng maigi, oh. Dapat ang normal niya nandito yan eh. At tapos ito, boss. Tataka ako ba't ganito to. Di pag nasalo ng sombrero yung tubig eh. Lahat pasok dyan. Oh, lahat pasok dyan. Walang sealant yan eh, oh. Lahat pasok dyan. Ang dugyot ng mga ano. Oh, ito. Ang lalaki ng awang. Ang lalaki ng awang. Ang init. Madulas yung ano. Madulas. Init. Ayan oh. Halos lahat ng dugtungan walang sinilant. Oh. Dito may baliktad. Baliktad ang kasa. Init. Ah! Madulas kasi ang yero. Ang init. Ito. Baliktad ang kasa, boss. Ayan. Ayan, boss, baliktad yung kasa. Dapat ang normal ganto.
Ganito dapat ang normal. Ito, yung ganito. Pero dapat nakasaklob yan. Nakasaklob hanggang doon. Dito. Bakit yan nakatungtong lang? Ito, baliktad to. Yan oh, baliktad yan. Baliktad. Baliktad yan. Ayun din oh. Walang sealant. Pinakadulo na yun. Bakit ganon? Pagpunta ng tubig ron, sasaluin lahat nun. Ipababato lahat dito sa sanepa natin. Kung may sanepa na yan, o di klase yan. Oh. Oh, mga sombrero oh. Ang lalaki ng mga awang. Pasukan daliri. Oh. Ayan oh. Tignan mo, pagkasilant naman oh. Sinilant nga, puta, baboy naman pagkasilant. Oh. Oh, ayan oh. Tugtungan. Talo pa yung ano eh. Oh. Ang init ah. Eh. Oh, ito. May mga gatla, hindi naman tinuloy. Ah! Dito. Ito. Ito. Ang daming awang. Ayan, ang dami. Oh, ayan, ang lalaki ng mga awang. Lahat yan halos papunta ron. Pati kabila. Ganyan din. Butas. Ayan, may butas. Oh. Hindi man lang inano. Ayan mga yan. Oh. Ah, ang init. Oh, ayan, ang lalaki ng awang. Sobra, ang lalaki. Oh, grabe ang awang. Lahat halos ng sombrero ganyan, boss. Lahat halos puro awang, pasukan daliri. Oh. Oh. Ah! Ah! Init. Ito. Oh. Madaliri ko pasok. Oh, dalawa pa. Oh. Gusto mo tatlo pa, oh. Tatlo daliri, oh. Pasok. Oh. Tang ina itsura yan. Ang baboy. Dungis, oh. Bago yan. Tingnan mo, oh. Oh.
Maraming mga butas na ano, hindi na nirebit. Ay, hindi nilagyan ng ano, ng sealant. Ayan oh, tulad niyan, oh, magkatabi pa. Basic na lang yan, hindi pa nagawa, oh. Oh. Iiwanan pa ba yan? Andito na sa babaan, oh, madadaanan, makikita. Hindi man lang malasakit. Oh, ayan oh. Butas oh. Butas. Yun pa oh. Yun oh, butas. Grabe naman gawa yan. Oh, grabe. Oh, butas oh. Tingnan mo, ito talaga oh, laki. Pasok na pasok yung daliri eh. Tatlong daliri pa pasok. Ito oh. Ano ba to? Oh. Di ba papasok ang tubig dito oh. Oh, bakit ganyan yan? Lahat ng kanto ganyan. Oh. Lahat ang daming awang. Bye oh, bye.
No.
Ah.
Okay na?
Naka-play pa yan ha.